Hello, good morning mga lalabs, mga vayots once again. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, at taga Davao Region, at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya sa Pilipinas at sa buong mundo or saan man sulok ng mundo, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutang mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay matatandaan natin na lumabas itong dating nobya or live-in partner ni dating Congressman na Tony Boy Floirendo na si Cathy Binag sa interview niya kay Maharlika. So sinabi niya doon na hindi lang si Bongbong Marcos ang nagpopolboron or sumisinghot ng durog na puting tawas, kundi pati si Liza Pokak Marcos, Araneta Marcos ay sumisinghot din pala. At may chismis pa na pati mga anak di umano ay bangag din. At may lahi daw or si Pangulong BBM daw ay hindi lang di umano singhotero ng pinagbabawal na gamot, kundi bading din daw di umano. At kanina, may pasabog na naman si Sass Rogando Sasot na nakita niya doon sa natanggap siguro niyang USB ni Cathy Binag na parang pinost niya doon, may teaser doon eh, na parang may isa sa mga anak ng first family na nag-away at pinagmumura ang magulang. Bakit ba ang isang anak pagmumurahin ang magulang mo kung hindi ka bangag? At kung matino kang anak, no? Ayan. Pero hindi tayo doon. Dito tayo sa kay Bongbong Marcos, after nung kay Duterte na dating Pangulong Duterte na pasabog, wala, tahimik. Doon kay ex-PDEA agent Morales, tahimik din si Bongbong Marcos. Ngayon din kay Cathy Binag, ganun din, tahimik si Bongbong Marcos. Doon sa pulboro, sa video nga na yun ni Maharlika pinalabas nung SONA sa US, ay Hindi si Marcos din ang nagsalita doon, kundi yung kanyang kapwa ni Alipores at kasisyon siguro, baka, na si Abalos na gumaganon din at si Gibo Teodoro. Sila yung nagtanggol kay Bongbong Marcos na deep fake daw yon. So, nung una, pati Rappler napahiya dahil sinabi nila doon sa ano ni Meta sa Facebook na deep fake daw yon, face swapping. So ngayon, ni-review ng Facebook ni Meta, napag-alaman dahil yung palang deepware na yan, eh part din pala yan ng Facebook yata. <laughs> Ang masaklap, nung na-fact check ng deepware, abay legit ang video kaya binalik ni Meta. <laughs> Kaya tahimik si Gibo. <laughs> Teodoro nagiba si Gibo. <laughs> Si Abalos, wala na, hindi na nagsasalita. Tapos, sino pa ba? Si Rappler, ay biglang nagbura ng post. <laughs> Napahiya ang mga putang ina. So, walang nagtatanggol kay Bongbong Marcos. Pagdating dito kay Cathy Binag, kahit si Abalos, nagngiwi, parang nagdadalawang isip siguro siya na pagtanggol si Marcos na hindi totoo yan. Dahil alam nila, kilala nila si Cathy Binag for sure. Dahil baka mamaya kapag magsalita si Gibo at saka si Abalos ulit, sasabihin fake yan, ang sinasabi ni Cathy Binag, baka ilabas din ni Cathy Binag ang kanilang sikreto na nagsisisyon din at sumisinghot ang mga putang ina. So, tahimik. Sino ngayon ang maingay sa social media? Itong mga bayarang aso na mga patay gutom na mga vlogger or vloggers ng Marcos administration o vloggers din ng Tambaloslos. Isa ito siya, oh. Pati si Bagong Lipunan, yung bakla na yon. Tinatawag din niya si Cathy Binag na pokpok, gold digger, etc. Kung makapukpok at gold digger din ang putang inang kaloy na yan ng bagoong lipunan, eh akala mo andoon siya. Akala mo nahut-hutan din siya ni Cathy Binag ang putragis. Isa ito sa mga naninira, yung mga Makmak Humpak. Ay, si Makmak Humpak, eh, isang bulatit kalahati lang pipirma niya, patay na ang yawa na yan. Alam niyo naman ang mukha.
Parang mukha na ni yung yumaong palito. Halos magka ano na sila. At marami pang iba. So isa ito siya sa nagsabing bayarang babae daw si Cathy Binag. Ito, tingnan ninyo yung pagmumukha niya. O may ano na yan siya, naka-partida, naka-EI na yan ah. Makinis, etc. O, tingnan natin kung AI to. Ano pa kaya to pag hindi AI? Oh, you know, okay. So ito siya, si Triple, ano ba pangalan nito? Si TP, ang pangalan no, TPL3. Ito yung post niya dito. Sabi niya <clears throat> kay Cathy Binag, mukhang panibagong taktika na gagawin ng mga didishet. Ito yung sabi niya. Ang taktikang gagawin, hindi naman gumagawa ng ganyan ang Duterte. Si Duterte mismo nagsasabi na bangag si Marcos. Hindi niya kailangan gumamit ng ibang tao ni Pangulong Duterte dahil siya mismo ang nagbulgar. Kaya ni Duterte sabihin sa buong mundo na si Pangulong Bongbong Marcos ay bangag noon, bangag ngayon, at may bangag tayong Pangulong putang inang yan, sabi niya. So, no need na gamitin si Cathy Binag. Matagal na niyang ni-reveal na bangag, adik, sabog si Marcos Jr. na binoto natin. So sabi niya dito, glorification ng mga kabit, kirida at mga chika babes na tag 120 kada gabi. O, ang tanong dito, TPL3, gawain mo ba? Na binabayaran ka ng 120,000 kada gabi. Sa mukhang mong yan, may magbayad sa'yo ng 120. Maniwala ako. Bakit mo alam? Baka gawain mo din siguro na nagpapabayad ka, te. Tapos, ibinabaling mo sa iba, binibintang mo sa iba. Paano mo alam? Sabi niya dito, ng TPL3 na yon. Oh, glorification daw ng mga kabit, kirida at mga chika babes na tag 120 kada gabi. So baka ito siya din, bayaran siguro to dahil alam niya ang kalakaran eh. Di ba? Paano niya alam na ganun ang nangyari, may bayaran? And besides, hindi kabit si tawag dito, Cathy Binag. Dahil 16 years na, according to her, 16 years na hiwalay si Margie Moran at si sino ba ito? Tony Boy Floirendo bago nagiging sila. Ano ba talaga ang istorya ng kabit? Di ko maintindihan kung gaano kabogo itong ibang mga Marcos vlogger sa bagay. Yung kanila kasing mga pinagsasabi sa kanilang mga content, sa kanilang mga social media ay galing din yan, according to Niño Barzaga na binulgar ni, sino ba ito? Ni Jay Guevara, ay galing sa House of the Representative. Lahat sila iisa ang kanilang mga pinopost, o kabit, etc. O ngayon, kung ipagpalagay na natin kabit si Cathy Binag, ipagpalagay na natin kung ano-ano pa siya, gold digger, etc. Paano ninyo pasinungalingan ang mga pinagsasabi ni Cathy Binag na si Bongbong Marcos, si Liza, hindi lang yung dalawang mag-asawa niyan ha, Marcos at Liza, pati kanyang boyfriend at kung sino pa, si Tony Boy Daza, o sino pa ba yung iba doon, o si Anton Lagdameo na minamanyak pa nga daw ng manyakol na butakal na Anton Lagdameo si Cathy Binag at nagsumbong sa kanyang boyfriend or live-in partner na si Tony Boy dahil pamangkin niya si Anton Lagdameo. Ano sabi? Hayaan daw. Sabi ni Cathy Binag. O sinabi daw ng kanyang boyfriend na hayaan na yan. Lasing kasi or sabog. Wala. So after lumabas ni Cathy Binag, inatake si Tony Boy Floirendo na doktor. So anong tawag ba talaga ng kabit? Hindi ko maintindihan dito eh. Kasi ang kabit, kung ikaw ay isang kabit, ang lalaki or babae na nakarelasyon mo ay in a relationship pa sa kanilang mga asawa. Halimbawa, kagaya Tony Boy, si ano ba ito, Tony Boy Floirendo. Kung hindi pa sila hiwalay ni Margie Moran at nagkaroon siya ng girlfriend na may Cathy Binag siya, yun yung kabit. Si Cathy Binag doon. Pero kung matagal nang hiwalay ang mag-asawa at nagkaroon ng ibang karelasyon, ay hindi po kabit ang tawag dyan. Girlfriend or kung nagsasama na sila, ay live-in partner. Di po ba? Ito yung hindi naiintindihan dito ng mga tawag dito. Mga palibhasa kasi bayarang vlogger. So kagaya dito, itong TPL3 na to, eh bakit niya alam na may mga ganyan tag 120 thousand daw, 120K per night. Gawain siguro ng babae din na ito, kaya alam niya ang kalakaran na may ganon.
Baka minsan sa kanyang buhay siguro bago nag-vlog, eh baka nagiging bayaran din ang putragis. Kaya alam niya at ngayon sinasabi niya, pinapahid niya ang gawain niya kay Cathy Binag. Ito lang, kahit sabihin pa ninyong kabit, gold digger, ulitin ko si Cathy Binag, hindi ninyo mapapasinungalingan ang kanyang mga na-experience sa loob ng 10 years nilang pagsasama ni Tony Boy Floirendo na nakakapunta pa siya sa tawag dito, House of Representatives dahil si congressman yun, nakikilala niya yung ibang mga kongresista dyan. Alam yan ni Cathy Binag na marami dyan sa mga kongresista may mga kabit. Ah, di po ba? Hindi nila mapasinungalingan. Kasi yung attack lang nila ngayon, maduming babae si Cathy Binag. Pero saan yung kanilang pruweba? Dapat nga sabi na, ay, hindi totoo na si Marcos at si Liza nagdodroga. Hindi yan totoo na inaalok siya. Tapos nung sabi niya, "No, I don't do that. Oh, why are you here? You're not supposed to be here." Sabi pa ganun di umano ni Kokak. Baka nataranta dahil, hindi pala ito gumagawa dahil malalaman nila ang sikreto namin. Pero parang kumpiyansa siguro si Liza dahil nga live-in partner ni Tony Boy na isa sa mga kaibigan at pinagkakatiwalaan ng pamilyang Marcos dahil dyan sa Tadico Banana Plantation sa Davao na 86% dyan ay pagmamay-ari ng dating kawatang Marcos Sr. Pinangalan lang doon sa matandang Floirendo na tatay ni Tony Boy Floirendo, pati yung mansion doon sa Hawaii, i-Google ninyo, andoon po sa Google, na yung mansion sa Hawaii na tinirhan nila Marcos doon nung nag-exile sila, nakapangalan yon sa matandang Floirendo, pero pagmamay-ari ni Marcos Senior. So totoo na maraming kinamkam si Marcos Senior noon na mga ari-arian at pinangalan doon sa kanyang mga kaibigan. Di po ba? At yan ang nais ngayong gawin ni Bongbong Marcos. Bakit? Diyan sa Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy dahil andun yung may pinakamalaking dome or arena sa buong Pilipinas. Parang around 30,000 hectares ang pagmamay-ari doon ni Quiboloy at ng kanyang mga miyembro. Nais ngayon kubkubin ni Marcos Jr. at siya ang magmamay-ari.
Di po ba? Hindi naman si Quiboloy talaga ang target nila eh. Pang ano na lang yan. Kumbaga sa Bisaya, sa pagkain pa, sa lulutuin, rekados lang si Quiboloy. Pero yung main talaga na target doon ay yung ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ. Nais ni Bongbong Marcos sundin ang kanyang ama kung gaano nangamkam noon ng mga kayamanan ng mga ibang tao at sa taong bayan, yun din ngayon ang kanyang gustong gawin. So doon sa mga nagsasabing burikat si Cathy Binag, bayaran, etc. Baka kayo ang bayaran at ipinahid lang ninyo kay Cathy Binag. Kung totoong hindi nagdodroga si Liza, si magpa-drug test. O di po ba? Pasinungalingan ninyo, magbigay din kayo ng counter attack or affidavit or kung ano-ano pang mga pruweba dyan na hindi talaga adik si Bongbong Marcos. Pero hindi niyo yun maano eh. Hindi iyon mapasinungalingan ng mga attack dog ni Marcos dahil bakit? Bayad sila. Hindi nga sila kinikilala ni Marcos Jr. Eh. O tingnan mo, anong pinaboran ni Marcos Jr.? Kinilala niya media. Nakipagsabuatan ngayon sa media. O, para daw labanan ang fake news na number one naman din fake news ang presidente mismo. O hindi kinikilala yung mga vloggers na nagtatanggol kay Bongbong Marcos. Bakit? Dahil nakatatak sa isipan ni Marcos Jr. na yung kanyang mga vloggers na nakikipaglaban sa kanya through social media ay mga bayaran lang niya, mga mukhang pira. Para kay Marcos Jr., mga patay gutom ang mga vloggers niya kasi nagagawa lang niyang bayaran. So in short, basura pa rin ang tingin ni Marcos sa kanyang tagapagtanggol na mga vloggers na bayarang patay gutom. Oo, sa inyo.